Sa Kimsyo. Balik ko siya bana kay si Alex <laughs> kilain ba tabang ka kayo.
Hello, good evening. Welcome back.
Sus mga panahon kung salidahan ni uy.
Here.
Wis naga nag ano sila ni Alex Jesus ang babae kay mobalos man dai na kay kibali na itong ipakasal ni dito na babae po na.
Here I come. Magluto ng pork belly.
Masuya naman po siya kay mag-uban man si Kimsyo ug si Victor.
Pork belly.
Katong anak nila masuya man siya.
Pwede na ko abi ng electric fan bin.
Mga friends ko here. Yan.
Ano iskandalo ba karoy ko rin.
They are my friends. Ang babait ng mga friends ko dito. Matulungin, lalo na to oh. Yan, si Maricel, matulungin yan.
Hmm.
Asawa niya, matulungin din. Maunawain silang dalawa, mag-asawa. Yan. Nagtutulungan sila. Yan, ito oh, lato.
Lato.
Kain tayo ng lato. Ito pa, yan, mga ulam namin dito ngayon.
Okay, mga lakaw nila ugma.
Ito yung lulutuin namin ngayon.
Wala. Tagalog na Tagalog na Tagalog ito maka.
Dami mga pinalengke ni Maricel. Tingnan nga natin to.
Kani El, Je.
Ay, si Ivana Ito mo muna siya.
Yan.
Ha?
Oh, wala.
Hindi
Je.
Yan, may lansones pala oh.
Saka ni dito, Je.
Vlog.
Kumpra ni Maricel ganina.
Je.
Sige, kami sa vlog vlog.
Saka ni dito.
Mahilig mag vlog di ganahan.
Ngukab sa tadiri. Ay! Yan, isda oh.
Yung Tagalog Tagalog oh.
Yan.
Kon ah magasikaw to bana na eh.
Malunggay. May nangka pa dito, tinakpan. <laughs> Ngungkab ta, mangulit-ngulit ta diri sa mga pangluto diri.
Tagalog daw.
Yan pa oh, sabaw.
May nangka pang tinabunan.
Yan, may nangka pa oh.
<laughs> Tinabunan ba itong hayop nangka niya?
May nang
Ito pa oh. Yan, may sabaw pala kami ngayon.
Yan na, nawala na mamaya. Pahanap tugol.
<laughs> Wala lang. Wala lang ma- iba pang maisip. <laughs> Walang magawa. Wala nang pang reels. <laughs> Ubos na yung pang reels. Wala na oh. Ito na lang ha. <laughs> Yan. Pagtiyagaan nyo muna ha. Tingnan nyo pa rin. Okay, bye-bye. Thank you. God bless you all.
Love you, love you.
Bye-bye. God bless you all. God bless you all. <laughs> God bless you all.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
Thank you for.
Thank you for watching. Thank you for watching. Da, tago-tago lagi ka.
Muna siya si Kwan ha, third third ha.
Muna si third third. Bago pa lang yan dito si third third.
Bago pa lang kahapon.
Bata pa yan.
<laughs>
eighteen years old pa yan.
Bago pa lang nung nakaraan.
May gatas pa sa labi.
Naghanap sa Nang oy kikiyam nang. Ate nang kikiyam nang.
Ay, empty pala.
Ate nang kikiyam.
Oh.
Ate.
Yan si Evangeline ha.
Panansa naman tawag ka isingon ako naman kang kalingawan ako kanimo.
<laughs> Wala yan si Evangeline. Di ba? Tingnan niyo si Evangeline, oh.
Mga ilang araw hindi nanalo sa raffle.
Ang ganda ni Ang ganda ni Evangeline, oh.
Sus Ginoo ko. Ayaw po sige ako lagi sige.
O, di ba? Ang swerte ni Evangeline sa Rapos.
So swerte ikaw na.
Napunta sa akin.
Ibalik sa <laughs> ang swerte. Kay imo na lagi.
Nibali sa akin ang swerte ni Evangeline.
Imo na sa niagi ko sa tong ambi na yung <laughs> kuan nimo bi kay sige mag <laughs> siya na yung tinabunot.
Sensya na, Evangeline, ha. Hayaan mo na lang na bali sa akin, Evangeline, ang swerte mo sa Raffles. <laughs>
Ako wala na nabunot ako.
Ay, ang saya-saya. Okay, magsaya, magpakasaya muna tayo mga friendship.
Ah, gitu na. Ayos eh, nibalis na si mo si. Kay wa naman na siya kay
Wow, iwasan ang magiging
sana karang
iwasan ang magiging
sana siya karang
kalungkutan sa buhay <laughs> para hindi maiyak.
Jesus eh, ang kalungkot.
<laughs>
<laughs> Tawag ka kalungkutan ano nimo bi.
Kailangan maging masaya lagi. Ah, okay. Pa-good vibes
Katawa
Ka sweet
lang
naman isa.
latte.
lagi.
Ka sweet. <laughs>
Thank you. <laughs> Okay, okay. That's all na.
Nana mga sir kung magkuhan siya, mag-vlog.
That's all na talaga. <laughs> Bye-bye.
Mag-vlog-vlog.
Mag-vlog dahil ko dahil maglagalap ko. Gulpi lagi na ako na viewers lagi.
Ah, bye-bye.
Wala, si
Thank you, thank you. Thank you to all my viewers.
<laughs> Kwartahan lagi to te.
Thank you so much.
Ato ato na ato kwarta basta mag-vlog ko.
Thank you so much. Okay, mag-vlog ka rin.
si Peter na mag-vlog to na.
Oh, kay si Peter dito, nagba-vlog yun.
Oh. Peter.
Nagba-vlog din yun si Peter.
Ikaw ko gabi ka mag-vlog ko. Oo. Vlogger ni. Sakno ne.
Aga-vlog to si Peter dahil no?
Ay, kino-kino kayo mag-vlog ko.
Nagba-vlog din yun.
Kino-kino ka.
Nadamay si Peter, nadamay.
Kwarto.
Kanang silent ra silent.
Ay, katong magkuhan sa kwarto na.
Nadamay.
Ito yung ikuan
Mm.
Lakaw ni kumuli.
na si Mana katong bulot-bulot.
Ano? Hanapin mo yung halas searcher, patayin mo.
Patay.
Nahayas.
Okay, ito yung ulam namin ngayong gabi, pork
Ayas.
Na mahadlok na bagong hayas.
belly. Flex ko lang to ha.
Mahadlok na bagong hayas dito sa kwarto dito tuyog oy.
Okay, that's all na talaga.
<laughs> Mga
Bye!
Nana siya sa gawas.
God bless!
mama, mga mama ba?
Ay, lahi, tagsara.